Na yun.
Pupunta ka muna, tapos bababa
Na.
Ano muna?
ka sa amin.
Punta muna ako.
Sabi mo, invited ka, ma'am, doon?
Hindi kami invited, pero baka yung majority yon.
Oh, tapos? What do you think po will happen?
Pero hindi mo lang kayo invite.
Impeachment ba yun?
Pero kung kung on record ka na,
Ma'am, paano mo nalaman na merong caucus kung hindi kung hindi po kayo invited?
Na dinig-dinig lang namin. So, puntahan ko muna kung ano.
Paano niyo po nasabi na impeachment yun? At pirmahan doon?
May nagsabing official.
official.
Official, gaano kalapit sa
An official has told you that there's a signature
Leader. Leader dito, leader dito.
majority leader of the majority?
from the majority. Has told you that there's
Malapit sa speaker?
Ma'am, sorry.
Sige.
Can you say it na kayo, kayo mismo?
naka one-third na.
What what is this meeting about? O anong narinig po ninyo?
Sabihin ko na ba?
Kayo po. <laughs> Ano po yung narinig nyo lang, ma'am?
Well, parang naghahanda yata ang majority doon sa um, ipipresent mamaya about impeachment. So, I have to verify pa nga kung anong ano yung impeachment complaint na yon. Is it one, two, one, two, or three? Yan.
May narinig kayo?
Or four? Or four?
Or four, tama.
But the official who told you, yes, he has signed, he or she has signed the the impeachment.
Hindi ko pa nakita.
The rest. May narinig kayo ilang bilang na po yung pumirma?
Hindi pa niya.
Well, we are, ma-expect daw na makukuha yung one-third.
Which is,
One third.
one hundred three, pero nag-expect pa ng more than that.
Okay.
thank,
Hindi ko na muna sabihin yung final na number.
Thank you, Kong.
thank you, Kong.
Sige, ma'am. See you later.
Ang balita pong ito na ating inatambayanan sa maghapong ito, ang uh, pagkaka-impeach kay uh, Vice President Sara Duterte at ang detalye po niya mula sa live report ng ating kasamang si Tina Panganiban Perez. Tina?
Yes, Susan, sa kauna-unahang pagkakataon, isang vice-presidente ng bansa ang inimpeach. Inendorso ng two hundred fifteen na kongresista ang pang-apat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sobra sa kailangang one hundred two o one-third ng lahat ng miyembro ng Kamara para hindi na ito litisin dito sa Kamara. Agad ipadadala ang articles of impeachment sa Senado na uupong Senate Impeachment Court. Sa puntong ito, impeach na si Vice President Sara Duterte, pero hindi pa siya maaalis sa pwesto dahil ayon kay Secretary General Velasco, kailangan sagawa ng paglilitis ang Senate Impeachment Court. Ang unang tatlong impeachment complaints naman na inihain noong Disyembre ng nakaraang taon, ipadadala sa archives ng Kamara. Ini, o hinil, o inihalal ng Kamara ang labing isang prosecutor na haharap sa Senate Impeachment Court. Sila ay sina Representative Gerville Luistro, Romeo Acop, Rog Raul Angelo Bongalon, Loreto Acharon, Marcelino Libanan, Nan Ligan, Isabel Maria Zamora, Lorenz Defensor, at Jonathan Keith Flores. Sa ngayon ay suspendido ang sesyon dito sa Kamara. Balik sa iyo, Susan.